Guys, good morning. So live na live tayo karon. Live ta karon sa YouTube. <clears throat> Good morning guys. Human ako kaon guys. Akong sudan is noodles. Beef chow. Hello, good morning. Manglaba ko karon guys kay wala mi duty karon ugma nya Domingo rest day man. Nya Lunes basig balik na mi duty. Manglaba ko karon. Shout out, shout out sa nandyan. Ay, magpasalamat ko sa akong subscriber gahapon si Madam from ambot taga-asa to siya no? Nakalimot na ko. So, salamat kay Madam sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Nya, dito di siya gikan sa kaduha na siya masuroy sa Camotes. Kay nakita siya sa akong vlog katong nag-house tour ko sa amo. So mao to, ganahan siya. Nindot gyud ang Camotes guys. Sulit siya balik-balikan kay daghan kay mga tourist spot. Nya basta daghan limpyo. Nindot ang dagat guys. Ato dagat sus color green gyud na ang ilawom. Tin-aw kaayo. Nakitag hugaw. So nindot ang Camotes. So gikan sa ko didto kay nagbakasyon ko gikan didto ko nag nag New Year. Nya nauli ko January four na. So mao to, pabor jud pero nakala, nakalaag ra guro ko ato kung niadto mi sa balay sa akong kauban sa ilang iya sa Consuelo didto mi. Nag food trip mi, makaon, nagabian kuyog akong anak nagabian. Nya mao to, moadto ta mi ng Silisi nya wala may oras kay awa na say adlaw ba kay pagkaugma sugod adlaw na uli na ko diri sa kay duty naman sad. So sayang, sayang ang adlaw pero okay ra na at least na-enjoy nako sa akong family. Pagkaulian nako sa So wala ko naka um, ikaduha nga mag-house tour ta kog balik. Mag-house tour ta kog balik nga na na may naabot man ako ingagos, so na-cancel lang ako ang pag-video nya. Cancel akong pag-video. Nya wala ko ka-video balik kay murag na busy na sa Sigtabi. So shout out, shout out guys. Sino na dyan? Comment sa mo guys. Uy, para makaila ko ninyo kung kinsay naa dinha. Bitaw guys, baguhan ra ko, uy, baguhan ra ko diri sa YouTube. So gamay pa akong subscriber. Ang subscriber mag one hundred sixty-four pa. Pero pasalamat kita kay bisag inana ra akong subscriber, naka-live live ta. Sa una di mo guro naka-live o inana ang subscriber pag gamay. Di pa ka-live. Pero karon thankful kay naka-live. So ari na sa ako mag-live sa YouTube na ako guys. Kuan wala na i-update update kay akong YouTube ron kay busy, busy ba niya say di ko ka-upload kay dito sa mua walay wifi. Pwede ra ko makakonect og wifi dito pero moadto pa ko, moadto pa ko sa layo layo kaayo, so dunon gud amo ah. So bukid na siya pero bukid siya nga patag. Mao na siya pero kuan man gud nga nang tuyonon jud siya adto magpa wifi ka mo na makaluto kalas kaayo kwarta ang one hundred nako guys kay duha ra ka adlaw, Ginoo ko taon. Kung asa ta nga Pordoy na samot-samot ta ka kwarta ani uy. Mao to nya ko sus di gini magsilbi niani nya ang wifi sa dito hinay sad ang signal, di kayo kusog. Lahi ra diri sa amoa diri sa Cebu. Kanang naa koy balay diari kay nakapa-connect sad mig wifi. So ang isa ka cellphone is one fifty pero okay na kay na, swak na swak sa budget gyud na namo. one fifty ang isa ka cellphone nga one month na siya. So sulit kaayo nya kusog ang signal. Hmm. Diba? So mura na akong update update di lang kay ko ka kuan gud ron kay manglaba ko video, busy jud kaayo guys. Pasensya jud kaayo di ko ka-upload. Na lang kay ko ka-upload. Nya. Sa akong mga newly subscriber, maraming maraming salamat. Thank you so much. Salamat sa mga nag-subscribe. Haggard na kay wala ni ati man akong buhok sa una, so sige lang tag reband karon. So kakulot. Kulot pag naong, kulot pag buhok. Na. So okay pagka human, human ako kaon, noodles ako kay dali ra. Diara na ko luto sa cooking pot. Nya, unsa may topic na to guys? Di pangutana mo, comment mo dinha sa ubos kasi naa ko yung mga naa ko'y tulo ka views sa N A. So comment mo kung sa inyong pangutana dinha. Nya, ako pa ning hipuson ang kuan guys.
Nindot sa kalendaryo. Kalendaryo rin nindot. Minibia Mitsumi. Kalendaryo rin nindot. Ang bulsa way sulod. Ay, ay. Limpyo ta kay way duty. Na. Ay niya. Live ta niya kay watay lingaw niya. Duty. Ay, way upload ang ako ang YouTube. Ako sang live-an. Mo ni gamit nimo nga kuan sa YouTube niyang kanang Ashaila Galindo. Imo nang anak. Ay. Yang na ako'y toyo niya nimo niyang niya niyang. Message lang ko. Message lang ko niyang. May noon kay na YouTube account imong baby. Sa ato nang maguwang ka maguwang na nimo no. Ang Mitsumi niyang kay nanghatag ng kalendar. Ang kalendaryo ra sa nindot. Way way kwarta. Pari taob niya ngita pa ko kuan. Salamat niya nisulod ko sa akong live may na lang nay usa. Uh.
Mao pag human ako kaon. Musuroy niya ko diha sa inyo niyang uy, ganahan ko musuroy sa inyo. Jam-jam sa ko ninyo dinha. Walang jud ko katultol. Maayo niya kay nakas nisud ka sa YouTube. Di ka sa Facebook magkuan, mag-standby. Nga nakasud uri ka sa kuan, nakasud uri ka sa live. Mukhang delikado naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Lagi niya, wa mo ko katultol. Wa katultol sa inyo. Basta, nakatoyo nimo. Niya na lang. Murag sign gyud guro. Kay mao na akong mao na akong gihuna ganiha. Nisud pa gyud ka sa akong live. I don't wanna say goodbye. This one is isa ka ni usa ka viewer nako man nagpaila. Papaila sad mo eh kay kuan. Bitaw guys, eh tagsar bitaw jud ko mag mag-live diri sa YouTube kay kuan kanang wala kayo time. Pero gitagaan gyud na akong time nga maka-upload ko sa YouTube kay lisod kaayo ug akong biyaan ang YouTube, di ba? Nindot ra ba na ang YouTube? Naa ko'y mga subscriber, murag wa pa nang matag akong mga subscriber gani. Kay almost one hundred sixty-four na ang subscriber nako. Katong sa adlaw one sixty-one ang akong subscriber niya. Pagkagahapon napunan og tulo. O, di ba? Pero tagsa ra na ang hitabo. Mapunan pag usa, maabtan pa guro usa ka buwan or usa ka semana, two weeks. Bahala na lang. Sige, sige niya. Thank you.
I don't wanna say goodbye. So mo end na lang sad ko guys kay wala man kay viewers. Si Ninya mo out na. Thank you so much for watching my live. Bahala nonsense ra akong mga storya guys, pero sagdi lang po mag-anad pa man ko kay bago pa biya ko. So sunod makabian ako guys. So di lang kay ko mag magtaas sa akong live karon kay naa pa sad koy buhaton. Manghugas pa ko plato kay naa ko kaon, malaba pa ko, daghan kay kog labhanan, oh tapuno gyud tanan labanan. Labandera sa ko ron, malimpyo ko sa gawas, manilhig, mo na et cetera et cetera. Daghan daghan pa kay kong buhaton. Nya kuan kanang three days mo wala duty. So end ko, bye.